Sa mismong aldaw kang Kapaskuhan, nawara ning harong ang anom na pamilya sa Purok otso, Barangay Nursery, Masbate City. Makalihis na matumpos ning kalayo ang saindang mga residensya. Alas dose y medya ning maagahong kasudma. Tulos man na nakaresponde ang persones kang Bureau of Fire Protection Office, maging ang mga residente sa lugar ang nagtarabang naman sa pagpuo kang kasulo. Alagad huli ta gibo sa light materials ang karungan. Marikas na luminakop ang kalayo. kwarenta y singko minutos man ang uminagi antes na maideklara ining fire out.
Hindi naman siguro kasi may ano naman, may ilaw naman. So hindi pa namin maano kung ano talaga yung pinagmulan. Pero possible, hindi talaga, hindi sa kandila kasi nga meron naman pong electricity.
Maswerte man na mayong nakulugan sa insidente. Abuto naman sa one hundred twenty-five mil pesos ang winalat na danyos kang kasulo. Mantang padagos pasta sa presente ang pinagigibong investigasyon sa kung ano ang naging kausa kang kasulo.
Start po ang sulo, bali doon sa bahay ni Marites Go, bali, base doon sa mga nakakita, mga nakasaksi. Kaya lang sa ngayon po, nag-iimbestiga pa kami, hindi pa namin alam kung ano talaga yung cause ng, ano, ng sunog.
Mientras tanto, tulos man na nagpaabot ning asistensya sa mga nasuluan si D S W D Bicol Director Norman Laurio. Alas dos y medya ning hapon kan parehong aldaw, natupos man ning kalayo ang sarong residensya sa Zone five, Barangay Tambo, Buhi, Camarines Sur. Sa inisyal na impormasyon, faulty electrical wiring ang pigtutukdong rason sa pagkakasulo kaini. Naabuton sa three hundred mil pesos ang naging danyos.
Sa mabilis na responde at tulong-tulong ang mga tao pagdating duman sa fire scene, pag-layout ng hose. Kaya napula agad natin yung yung sunog at hindi na hindi na lumaki pa. So titingnan pa natin yung ibang mga anggulo kung ano ba talaga ang ano, kasi nagko-conduct pa tayo ng thorough investigation.
Ngunya na taon, ini nang ikaduwang kasulo na naitala sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.